Hi guys! Welcome to my channel at sa mga bago, salamat sa pagbisita. At ang topic po natin ngayon ay kung paano ba natin mapapabilis ang mga surplus na laptop. So bali guys, ito, bibigyan ko lang kayo ng mga basic tips kung paano natin mapapabilis yung mga nabibili nating surplus na laptop. Actually guys, yung mga surplus na laptop kasi na yan, almost ng mga nagagamit na parts niyan is second hand talaga. Either mga galing din sa mga lumang laptop na inassemble lang nila uli para mabenta as a surplus, as a laptop surplus. So bibigyan ko kayo ng tips kung paano natin siya mabibigyan na medyo sabihin natin mabilis na speed or pag inopen mo siya mabilis siya. Kasi base sa observation ko, tulad nito, bumili kasi ako ng surplus guys na laptop. Sobrang bagal niya. Pero kinuha ko pa rin siya. Kasi maganda naman yung board niya, either actually i3 siya, pero sobrang bagal niya. Yun ang nakakapagtaka doon kasi i3, sana kahit basic apps lang mabilis siya. Wala naman akong nilagay na apps. Kahit mga gaming apps wala akong nilagay, pero mabagal pa rin siya. So kung may experience naman to guys, ito yung mga ibibigay ko sa inyong simpleng, simpleng idea lang kung ano yung mga papalitan mo or i-upgrade mo na parts pag bumili ka ng laptop. Okay? So bago ang lahat, intro muna tayo in 5, 4, 3, 2. So yun nga guys, no? So for topic natin ngayon ay paano ba natin mapapabilis ang surplus na laptop. So guys, yun nga, sabi ko nga kanina, pag surplus, ibig sabihin second hand siya, pwedeng third hand, galing siya ng ibang bansa. For example, galing siya ng Japan, ewan ko China, mayroon din. So itong laptop na nabili ko, Japan siya guys. Kaso syempre, pag surplus, bago yan dumating dito, either may problema yan, at yung mga parts niyan, inassemble lang in a way na gumana lang siya. Parang ano din, halimbawa, bibigyan ko kayo ng example. Bumili kayo ng mga surplus na sasakyan. Chop-chop yan. Pagdating dito sa Pilipinas, a-assemble yan. Iba-ibang parts yan. Kumbaga, galing sa ibang sasakyan yung parts niya na i-assemble dun sa kukuhain mong sasakyan. So, ganun din guys sa pagdating sa mga surplus na laptop. Para gumana siya, kukuha siya ng ibang parts sa ibang laptop para i-assemble doon sa bibilin mong laptop or nabili mong laptop. So ayan, bibigyan ko kayo ng simple tips para ma-upgrade yung mga hindi naman 100% na sobrang bilis guys. Bibigyan ko siguro mga maramdaman nyo lang yung bilis niya para hindi naman siya hassle kung sobrang bagal mag-open pa lang ng OS. So ito guys, bibigyan ko kayo ng tips, okay, kung ano yung mga papalitan. So ito guys, itong nabili ko is Fujitsu. Ayan, pakita natin. Fujitsu siya. Medyo mababa ang price niya unlike sa mga, syempre asahan nyo na, second hand. So itong Fujitsu na to, wait na ha, so natin. Ang model niya is Lifebook. Kita, Lifebook 851 8561D. So ang processor niya i3. So tulad nito, experience ko dito, pag nagbo-boot pa lang, mabagal na. So syempre, dalawa lang ang bibigyan ko kayong tips na papalitan nyo. Oops, okay guys, so ito na, naka-open na siya. So remind ko lang kayo guys ha, bago kayo humawak sa mga memory or kahit kung anong internal parts ng PC, humawak muna kayo sa mga bakal para i-static nyo, hindi makasira ng mga parts. Kasi minsan mataas ang pinaka-static natin eh. Kung nararanasan nyo guys yung halimbawa, bigla kayong humawak sa tao na medyo na kuryente siya, yun yung static. Yun yung iniiwasan natin para pag in case na mahawakan mo siya, masira yung, for example, yung memory card. Masira siya kasi yung static mo. So hanggat maaari humawak ka sa mga metal. Halimbawa, basta metal siya, halimbawa, sa bintana, humawak ka para ma-discharge lang yung static mo. So ito na guys. So ang una mong papalitan is yung hard disk drive. Kasi ang mga surplus, asahan mo na galing din to sa ibang laptop. So possible nyan, may mga bad sectors na yan. Kaya siya sobrang bagal or mabagal. So ang recommend ko guys, pag mag-upgrade kayo, mag-SSD na kayo. At brand new ha, para sure kayo na 100% bibilis yung laptop nyo. Kaya dapat ang priority nyo guys is yung hard disk drive ang mapalitan. Kasi sabi ko nga, itong mga to ay may possible yan, may mga bad sector na yan, kaya sobrang bagal na. At galing din naman siya sa ibang laptop na mga surplus din. Then sa pangalawa naman, Memory card. Tulad nito, ito ay 4 gig lang siya. So, dalawang 2 gig. So, yung i-upgrade nyo siya, at least 8 gig. Or mag-research kayo kung ano yung pinaka-model ng laptop nyo, kung ano yung compatible niya. Kasi depende yan guys sa laptop eh. Pwedeng ang maximum niya 8 gig lang, 16. Basta kung ano yung max niya na pwede. Tulad nito, based on my research, itong model na to, ang maximum na capacity ng memory card niya is 8 gig. So, kailangan ko itong i-upgrade ng 8 gig. At guys, ito, hindi naman tayo pwede magsabi na pag pwede 8 gig, kung anong 8 gig na RAM lang ang ikakabit natin. Hindi, hindi pwede. Kailangan specific din kung anong memory ang mailalagay mo dito. Okay, bibigyan ko kayo ng idea. Titingnan niyo yung model nitong RAM na to. For example, kung anong DDR siya, kung ano yung speed niya, kung SIMM ba or DIMM, kung ano yung same model at kung ano yung nakalagay na DDR dito, yun din yung bibili nyo. Tataasan nyo lang yung capacity. For example, dalawang 2 gig to. Bumili kayo ng same model nito at same, yung ano pinaka same, anong tawag dito? Pinaka same model and capacity ano. Yung mga, for example, yung mga DIMM, basta, yun, yung mga mababasa nyo naman dyan guys eh. Yun din yung bibili nyo na mas mataas lang. Tulad dito, 2 gig, bibili ka nito 4 gig. So, dalawang 4 gig, magiging 8 gig siya. So, yun yung kailangan nyong tandaan. Kailangan specific ang bibili nyong RAM para hindi rin masayang yung pera nyo. Kasi hindi lahat same. Either hindi gumana sa mababang klase na laptop kasi baka mataas yung mabili nyong memory card. Halimbawa, DIMM 1 lang siya, tapos DDR2, tapos nabili mo DDR3. Possible niyan, hindi siya gumana, hindi mag-fit. Kasi didepende yan sa lakas ng laptop mo. So ito kasi, ang specific niya, same din dapat ang maikakabit mo dito. Mas mataas lang ang capacity. So 8 gig ang max nito. So sigurado yon guys, 100% bibilis naman yung laptop nyo. Unang-una kasi naka-SSD ka na, solid state na siya.
Wala nang bagal-bagal yun kasi nga yung OS mo, smooth na siya magra-run. At dadagdag pa yung RAM mo na tataas. Pwede ka na mag-install ng mga ibang apps. Pero wag naman super high-end na apps kasi imagine mo naman ang mga gantong model. Hindi siya fitable kasi kung tutuusin, ito ay pang Windows Vista pa na ano, na ang pinaka-OS niya. So ayun pa guys pala. <clears throat> Kung alam mo naman na mababa ang laptop mo, wag mong i-upgrade ng OS na mataas. Kasi ang possible niyan, kahit ilagay mo ay maglagay ka ng SSD at mataas ang memory card, meron naman features yung OS na nilagay mo na hindi naman compatible dito. Magbabagal din siya. So kailangan fit din yung OS na ilalagay mo or i-install mo kung ifo-format mo siya. Kasi pag nagpalit ka ng SSD, matic yan, format yan. O reprogram kasi wala naman laman eh. Wala pan laman yung bibilin mong SSD. So tulad nito, naka Windows ano naman siya eh, Vista ba? Check ko lang guys. Malalaman nyo kasi yan guys kung ano yung dating OS nito is Windows 7 pa. Pero ang OS nito is Windows 10. Yun ang mahirap kasi sa mga surplus. Ang pinaka pinapakita nila, high, mataas daw ang OS. Pero wala na silang pakialam dun kung mabagal o hindi. So tulad nito, naka-OS Windows 10 na siya. Kailangan ko talaga siyang i-upgrade ng SSD at 8 gig para mag-smooth naman yung run niya. Kasi sobrang bagal niya guys. Pag open pa lang, halos 1 minute or 2 minutes mahigit bago siya pumunta sa desktop. So yun lang guys, yun lang yung share ko sa inyo, yung paano natin mapapabilis yung mga surplus laptops natin. Yun. So guys, yun lang yung video natin for today. Kung nagustuhan niyo yung video, hit the like button lang. Then kung gusto nyong mag-suggest ng mga pwede nating i-content or i-explain, comment lang below. Tapos, please subscribe na rin for my channel para update ka sa mga susunod kong videos. At yun lang guys. Yun lang muna. Sana may natutunan. Maraming salamat at God bless sa ating lahat.